Pag sinabing ginagamit ka, a certain person is using you, mga kapatid, ang ibig sabihin po nito ay parang siya po yung nakikinabang, siya po yung nagkakaroon ng mga benefits, at technically nararamdaman mo yung parang minamanipulate ka. Madali lang po itong makita at maramdaman. In the first place, mga utol, kung nasa relationship ka, or let's say nakikipagbalikan ka, at literal na natatanong mo sa sarili mo, kung ginagamit niya kaya ako, mga kapatid, nagkakaroon ka ng why, nagkakaroon ka ng katanungan sa isip mo, mga utol, at nandito ka sa channel na to, malamang nararamdaman mo yung mga senyales na sinasabi ko. Magandang pag-usapan ito, mga utol, pero kung bago ko po kayong bisita dito po sa ating channel, wag na wag po natin kalimutang mag-subscribe and syempre po paki-like na rin po at paki-hit nyo na rin po yung notification bell dahil halos araw-araw naman po, mga kapapong, tayo po ay nag-upload, nagbibigay po tayo ng assistance sa mga kaibigan po natin na naghahanap po ng sagot tungkol sa problemang relasyon. Shoutout nga pala kay Cass Jonah May Lozano. Today is her birthday. Happy, happy birthday, Jonah May. Wishing you all the best, filled with love, prosperity, and happiness. At syempre sa relationship nyo ni Cass Jojo, more inspiration and more blessings. Ang videong ito ay gusto ko pong magsilbing tulong at guide na pwede po natin gamitin kung halimbawang napapansin natin ang mga ganitong traits or qualities nga po sa partner or ex natin. Kinreate ko rin tong vlog na to, mga utol, para makatulong din ako sa mga nakakausap ko lately sa mga one-on-one coaching natin kung saan ramdam na ramdam mo talaga yung nararanasan nila. Manipula, abusive traits, literal na ginagamit, mga utol, hindi mo basta-basta napapansin dahil ikaw nga po ay in love. Ikaw nga po ay may objective na maayos kayong dalawa. Most of the time po kasi, mga utol, ay nakafocus ka doon sa pag-fix ng problema kung saan hindi mo napapansin na ikaw po pala ay naaabuso na. Number one po, mga kapatid, kung yung partner natin or ex natin or taong mahal natin ay masyadong nag-e-expect na i-accommodate mo siya. Kumbaga, ikaw na bahala. One-sided relationship na parang ikaw na lang po ang gumagalaw sa inyong dalawa. For example, magyayaya ng date, magyayaya ng out of town, kakain sa labas, or let's say manunood ng sine. Pero parang hindi man lang siya nag-share na parang ikaw na bahala ah, alam mo na yon. Yung bang parang very natural siya at automatic na ikaw nga po ang nag-handle ng lahat, mga utol. Kahit ikaw po ay mapalalaki, mapababae, naiintindihan natin na pagkalalaki ka, syempre may konting gesture yan. Syempre alam po natin na may tendency na tayo mag-take ng responsibility. Pero mapapansin mo kasi, mga utol, kung ikaw ay inaabuso, ikaw ay ginagamit. Ginagawa kang kasangkapan para ma-reap niya yung kanyang mga benefits or rewards sa pagsama sa'yo. Number two, Kung ikaw naman ang may kailangan ay parang hindi siya interesado. For example mga utol, ikaw yung nagyayaya. May importanteng bagay na kailangan kang gawin at kailangan mo siyang isama. Kunyari mga events na aatinan mo or let's say something about sa buhay mo kapatid. Pero mahalata mo na hindi siya interesado. Hindi ka man lang niya binibigyan ng motivation at talagang parang ayaw niyang sumama. Literal na mapapansin mo agad ito sa isang tao. Simply, pag ikaw ang may kailangan, hindi siya nag-e-effort dito. Walang gana. Ikatlo, hindi man lang siya nag-o-open sa'yo mga utol. Most of the time, napapansin mo yung pagiging dishonesty niya. Kasi syempre pagka halimbawang intimate ka, palagay ka sa isang tao at may feelings ka rito, siya ang unang-una mong hahanapin pagka may mga struggles ka. Kunyari, ikaw ay nadidepress, nalulungkot, natural. Siya agad ang pupuntahan mo o tatawagan mo mga utol at mag-o-open ka rito. Kasi dahil may feelings ka, emotionally gustong-gusto mo nakakakonect sa kanya sa mga oras na ikaw po ay nahihirapan. Pero kung napapansin mo na walang gana at hindi siya nag-o-open sa'yo mga utol, ito po ay signs na siya po ay nanggagamit lang. Maaaring masasabi natin na hindi siya ganun eh kapatid eh. Pwedeng siya po ay secretive o sabihin na nga po natin na hindi siya pala open. Yun talaga yung personality niya. Pero ang sinasabi ko, yung parating hindi nag-o-open. Kasi paminsan-minsan, kailangan nagsasabi din siya sa'yo. Kaya nga tinawag na relationship, kaya nga tinawag na mutual. Pero kung napapansin mo na sa side niya ay parang nakablock, sarado, limitado, or even wala siyang sinasabi, wala kang information mga utol, at kung halimbawang meron siyang mga problemang ganyan, ay sa ibang tao niya pinararating at hindi sa atin, ito po ay signs na ang taong ito ay nanggagamit lang. Pang-apat, parang hindi siya masyadong interested sa atin. Hindi matanong kung anong ginawa mo sa maghapon. Kumbaga parang hindi siya interested kung ano yung mga plano mo next week, next month, or ano man ang nangyari sa'yo last week, last month. Yung parang pagka nakita ka, oh, ayos lang, kamusta naman? Mapapansin mo yung coldness mga utol at dryness. Kasi pag ang tao ay so interested sa'yo, talagang bubusisiin ka. Mapapansin mo yung minsan parang ini-interrogate ka pa kapatid at tanong ng tanong. Yung bang parang punang-puna mo na hindi siya interesadong malaman kung anong ginagawa ng pamilya mo, sino ang nanay, tatay, mga magulang mo, sino yung mga kapatid mo, sino yung kaibigan, best friend mo na kasama mo kahapon. Yung bang parang ang gusto na lang niya ay nandun ka sa tabi at harapan niya to serve, to accommodate, or to take care of him or her. Parang yun na lang yung mahalaga eh, at hindi na siya interesado kung ano nangyayari sa buhay mo. Another one is yung pakiramdam mo na parang hindi ka protektado, hindi ka carefree, hindi ka secure pagkakasama mo siya. Yung parang wala siyang pakialam and emotionally parang binabaliwala ka niya. Pwede mong itest ito eh. For example, magkwento ka. Uy, alam mo, sa school namin, sa trabaho namin, merong gumagawa ng issue sa akin na ganito, or merong nag-aabang sa akin na ganito, or napapansin ko dun sa kapitbahay namin, merong tingin sa akin ng tingin na ganito. Kung mapapansin mo, nasasagot siya na, Ay nako, hayaan mo lang yun, wala lang yun. So yung parang hindi siya interested na protektahan ka, kapatid, mapababae, mapalalaki, kung halimbawang nandun yung concern, pure love, mga utol, ay mapapansin mo na bothered siya pagka naririnig niya na merong threat or merong problema. Lastly, mga kapatid, ito po ay na-encounter ko sa isang client po natin sa ating one-on-one coaching dito po sa PapongTV, mga utol, ay parang ang daming regulations, ang daming dapat niyang sundin. Bawal siyang tumawag ng alas 7, kailangan hindi sila nagkikita ng weekend, bawal siyang basta sumusulpot, bawal ang mga surprises. Ito po, mga kapatid, ay hindi mutual at hindi natin matatawag na healthy relationship or even positive. Dahil of course, pag kayo po ay magkarelasyon, dapat against all odds kayo. Dapat yung mga tipong surprises ay nagiging excitement mo. Pero kung sobrang dami ng rules, sobrang dami ng regulations, as I've said, ito po ay hindi natin masasabing functional as a relationship. In fact, nanggagamit, in my opinion. Ito na po, mga utol, yung mga signs na masasabi natin na kailangan mong bantayan. Sa totoo lang, ang magmahal, very rewarding yan, napakasaya talaga. Pero as I've said, hindi siya ganun kadali, especially kung halimbawang ganito ang napapansin mo. Pero kung halimbawang ganito naman ang pinapakita at pinaparamdam niya, hindi naman tayo dapat maging judgmental agad or even crucify him or even interrogate natin agad. Obserbahan po muna natin mabuti dahil baka may mga ibang reasons coming from him or her kaya nangyayari ito, utol. Pwedeng magkaroon ng conversation, pwedeng magkaroon ng mga heart-to-heart talk. Pero if ever na nararamdaman mo to, huwag mong payagan, huwag mong hayaan na ikaw yung lagi nag-fix ng fix ng isang relationship. Dahil tulad nga na sinabi ko, by nature, mga utol, kung one-sided ang ginagawa mo, bababa ang tingin niya sa atin. Before we end, babanggit po ako ng apat na maaaring pinanggagalingan nito. Nang sa ganun, mabantayan po natin at malaman po natin kung ano ang gagawin. Number 1, sex. Pagkahalimbawang laman, typical romance lang ang habol niya sa atin, natural na mapapansin mo na parang ginagamit ka lang, na para bang masyadong excited siya pagkahalimbawang merong ganon, at napapansin mo naman na dismayado or disappointed siya kung halimbawang hindi natutuloy yon. Number 2, siya po ay ma-pride at naghahanap nga po ng ego boost. Dahil kung halimbawang napapansin niya na parang kinakaya ka niya, mga utol, nagkakaroon siya ng inner strength. Napapansin niya yung pagka-dominant niya rito. Kadalasan nga kahit hindi naman ganun ka-interesado or binabaliwala ka, yung masabi lang na syota ka niya, partner ka niya, napapansin mo yung pagiging proud niya, mga utol. Ito po ay gumagamit ng ego. Number 3, material na bagay. Regalo, pera, Mga bagay na talaga namang hinihiling niya mga kapatid kung ito po ay naibibigay mo at patuloy na nagiging red flag siya sa paghingi at pagstay sa relationship pero hingi lang ng hingi mga utol, ito po ay signs ng panggagamit. At lastly dito, pastime. Yung parang wala lang magawa, walang makasama, ginagamit ka bilang sidekick mga kapatid, companion or whatsoever. Alam ko to mga utol dahil meron po akong client dati na parang siya yung pinapaasikaso ng lahat, SSS, NBI, kung ano na lang ang iutos mga utol ay talaga namang sinusunod niya. Ang pakiramdam niya kasi ay kailangan i-accommodate niya yung partner niya or even ex niya. Pero ang problema dito mga utol, nagpapagamit din kasi tayo at nagagamit nga tayo ng literal. Kaya ako ginawa tong vlog na to mga utol dahil kung halimbawang ikaw ay nandito sa ganitong situation, huwag ka na magpakalalim. Huwag mo nang pabayaan ito. Pick up your life mga utol. Kung kailangan natin mag-walk away, gawin natin. Kung kailangan natin siyang kausapin, gawin natin. Huwag tayong matakot. Dahil kung patuloy na makikita niya na hindi mo kayang mag-risk, takot na takot ka at kinakabahan ka mga utol, lalo ka lang lulubog. Kahuli-hulihan, ikaw ay magiging kawawa sa huli, broken-hearted, at maaring lalo kang mahirapan. Ngayon pa lang, kung kailangan mo nang umalis, huwag kang matakot na gawin kung ito po ay nasa tama, kung ito po ay yung reasonable na pwede mo magawa sa kasalukuyan. At higit sa lahat, kung ito po ay sa ikabubuti mo. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV. Patuloy po nating bantayan at alagaan po ang ating pamilya. Maraming maraming salamat po. PapongTV.